Magandang araw po sa inyong lahat, mga kalahi. Mayroon pong bagong pahayag ang ating Vice President Sara Duterte kaugnay po dito sa insidente sa KOJC. At nung nabasa ko yung sulat, naramdaman ko na nasaktan siya doon sa insidente na yan. At na-feel ko na talagang nagigilty siya, nagsisisi siya. At humingi po siya ng tawad sa member ng KOJC. So yan po ang pag-uusapan natin, pero bago yan, paki-like po muna ang video ito at huwag kalilimutang mag-subscribe. Babasahin ko po muna yung pahayag ni Vice President. Mga kababayan, hindi ko tinututulan ang implementasyon ng anumang warrant of arrest na naaayon sa batas. Ngunit kailanman ay hindi katanggap-tanggap ang paggamit ng dahas laban sa mga inosenteng mamamayan at mga deboto ng Kingdom of Jesus Christ. I vehemently condemn the gross abuse of police power in the takeover of the KOJC compound earlier today, which led to the harassment of religious worshippers, the abuse of minors, and the unnecessary loss of life. The acts are not only a blatant violation of constitutionally protected rights, but a betrayal of the trust that we Filipinos place in the very institution sworn to protect and serve us. Hindi ko rin maiwasang maitanong o matanong sa sarili kung ang paggamit ba ng di pangkaraniwang puwersa at di makatarungang pang-aabuso sa ordinaryong Pilipino upang maipatupad ang naturang warrant of arrest ay dahil sa ang akusado ay isang kilalang Duterte supporters. So ito po yung panghuling paragraph at ito'y pakinggan nyo ng mabuti. Kaya nais ko ring humingi ng kapatawaran sa lahat ng miyembro, deboto at bumubuo ng Kingdom of Jesus Christ sa paghihikayat at pakiusap ko sa inyong iboto si Bongbong Marcos Jr. noong 2022. Naway mapatawad ninyo ako. You deserve better. Filipinos deserve better. Shukran.
So, kung hihimayin natin, ano, nagsorry si VP Sara sa mga miyembro, deboto at bumubuo ng Kingdom of Jesus Christ. <clears throat> Nung nabasa ko po ito, parang nagilty rin ako. Kasi isa rin po ako sa nangampanya kay BBM gamit itong YouTube. Ano? Nanghikayat din ako, ewan ko kung may nahikayat ako. Pero ipinagtatanggol po natin dati si BBM sa mga dilawang supporters, sa mga pinklawan na supporters. Siguro meron din akong nahikayat at nagsisisi rin ako. So, kitang-kita po natin na nabanggit na ang pangalang Bongbong Marcos. At humihingi siya ng patawad sa panghihikayat na iboto si Bongbong Marcos. Kasi grabe na po ang ginagawa nitong pamilya na to. At sobrang sobrang tindi ng pamilyang ito. Ano ba yung termino dito? Parang malahayop ang pag-uugali. Malupit. Yun. Yun siguro. Sobrang lupit. Hindi ko in-expect ito. At maraming gulat na gulat sa mga Duterte supporters na sinuportahan siya at binoto siya. At yung iba ay pinagtatanggol pa siya kay Leni. Marami talaga na nagsisisi na. Especially mga Duterte supporters. At nararamdaman ko kay VP Sara na sising-sisi talaga siya. Bakit ba siya nagpaloko dun sa dalawang magkapatid na yon? At naiisip ko rin, siguro naiisip ni VP Sara na sana tumakbo na lang siyang presidente. Kasi sabi naman niya, wala talaga siyang plano eh. Ang pangarap niya maka tatlong consecutive mayor sa Davao. So yun talaga ang plano niya hanggang sa pumasok itong dalawang magkapatid na to sa buhay niya at pinagbigyan niya sa usapang ganito, continuity, unity and continuity.
Sobrang lupit pala nito. Meron talagang tao, no, na malahayop, malademonyo ang pag-uugali. At kung maaalala natin yung mga karumal-dumal na mga balita sa TV dati, yung mga lulong sa droga, yung asawa o yung ina, yung sariling nanay, no? Ginagahasa. Sariling anak, ginagahasa. Yung mga adik ba na lulong na lulong, yung sabog na sabog. At yung mga bata na nire-rape, edad 7, 10 years old, matapos rapin, eh, pagsasaksakin, papatayin. Yan yung mga dating karumal-dumal. Yan yung nawala nung nagkandak ng war on drugs si PRRD. Hindi yan maitatago ng dilawan, nito ng Marcos administration. Hindi nila maitatago yan. Alam ng taong bayan yan. Yung mga dating balita dati, yan, sunod-sunod ang mga massacre, isang pamilya, pagtatagain dahil adik. Gumagamit. Yun ang pinakaunang pangunahing rason. Dahil sa impluwensya ng ipinagbabawal na gamot. Matindi. Sobra sigurong nagsisisi talaga ang Vice President. At kung bubuksan po natin yung kanyang puso, siguro makikita natin yung dalamhati ng puso ni VP Sara. Sa KOJC lang, no, ayon sa pahayag niya, doon lang siya humihingi ng patawad, no. Pero siyempre nararamdaman natin, nagsisisi na rin siya at feeling guilty siya sa lahat ng nahikayat niya na bumoto kay BBM. Alam ko nagigilty siya at nahihiya siya at nagsisisi siya. Pero wala na. Nandito na yan eh. So, especially taga Davao siya, no? Yung mga nahikayat niya sa Davao at mga taga Mindanao at Visayas. Oh, wag na natin sama yung Luzon. Doon lang, Mindanao at Visayas. Ang dami niyang nahikayat dyan na bumoto kay BBM. So, ang ginagawa ng administrasyon ngayon, Hindi na lang panggigipit, pangbubuli, lahat na ginagawa para, kumbaga, lahat ng nagki-criticize, ang alam kasi nila sa mga Duterte, hindi nila kayang bilhin. Hindi nila masusuhulan. At pag nagtangka sila na suhulan, baka yung pa ang gamitin na ebidensya na panlaban sa kanya, no? Panlaban kay Bongbong. So, hindi nila siguro ito tinangka na suhulan. Unlike sa iba, no? Mga kaalyado na nila, alam nyo na yon, kilala nyo na. Dati nilang kaaway na ngayon eh bati na sila. So alam nyo na kung sino sila. At alam na natin na tumanggap na sila. Ganun din ang mainstream media. So hindi naman lahat, no? Kasi ang SMNI, UNTV, mainstream media rin yan eh. Pero ako parang naniniwala pa ako sa UNTV. Nag-iingat lang siguro sila pero hindi yan siguro tumanggap. Pero nag-iingat siguro sila na ayaw nilang pag-initan ng administrasyon. So, ang ginagawa nila dito kay Quiboloy, dahil si Quiboloy ay nagki-criticize eh. Halos lahat na nga eh, di ba? Si Roque, si Banat By na vlogger lang, kinasuhan na ni Trillanes. Eh syempre may basbas yan, no? Ang ginawa dati ng administrasyon na to, ni Bongbong Marcos, ay dahil kinikriticize na sila ng SMNI, so yun ang una. Tinanggalan nila ng prangkisa, pinasara nila yung SMNI. Kasi hindi nila makuha siguro sa ano, sa pang-bribe, bribery, no? Hindi nila makuha. So kailangan ipasara nila, tanggalin nila itong SMNI. At nagawa nila dahil sa lahat ng kapangyarihan nasa kanila. Tapos, ang ginawa eh nag-online si Quiboloy at patuloy pa rin na nagsasalita, nagki-criticize sa administrasyon. So, ang ginawa, kasuhan na kaya natin ito. So, yung mga nagsasabi, eh bakit hindi na lang sumuko si Quiboloy, harapin na lang. Harassment na po ang ginagawa dito. Political harassment. Yung kaso niya na dismiss na, binuhay pa, tapos nagsampa ng panibagong kaso.
Yung kaso ay sinampa dito sa Maynila, Regional Trial Court. Pero yung insidente ng kaso sa Mindanao. So, hindi na po yun legal na proseso. Hindi po yun yung pangkaraniwang proseso. Hindi na po sila sumunod sa legal na proseso. Sana malaman nyo yan. So talagang ito'y binabraso, no? Para magkaroon ng warrant of arrest si Quiboloy at ang kasong pinail nila ay non-bailable. Kulong talaga. Kulong. So ito'y harassment. Ginagamitan na po ng braso ito. Pinipuwersa na makuha si Quiboloy. Dahil <clears throat> number one na nagki-criticize kay Marcos. So, dahil sa nasabi nating malupit ang pamilyang ito, hindi natin akalain ganito pala ang pag-uugali, no? Hindi rin natin alam, ito pala yung amats ng pulburon. <laughs> Magkaiba siguro ang amats ng tawas at amats ng pulburon. Iba. Iba pala talaga ang mga taong gumagamit ng ganyan. Iba ang pag-uugali. Malupit. Sobrang lupit. So, hindi nila makuha si Quiboloy. Ang ginawa ni PRRD, nagsagawa ng Maisug Rally. Tama? So, doon sa Davao, sa parte ng Mindanao at Visayas, ang lalaki ng rally nung mga una, di ba? Nasa YouTube yan, balikan nyo, ang lalaki ng crowd. Siyempre, kung ikaw ay naramdaman mo na, sinapit mo na yung pangyayari na, anong tawag dito, nung napunta sila sa Hawaii, yung napatalsik sila. Siyempre, hindi mo na gugustuhin maulit pa yon. Napakatanga mo namang tao. Pag naulit pa yon. Hindi mo yung gugustuhin. Kaya, inuunahan mo na lahat ng pwedeng makapagpatalsik sa'yo. Uunahan mo na yon. So, anong ginawa? <clears throat> Yung mga governor, mayor, pinag-initan, pinagsususpinde. At yung mga mayor na nag-a-approve ng rally permit o permit rally ng Maisug, ay hinaharas din. Kahit private yung dadausan, hinaharas din. At kukunin pa raw yung property kapag pumayag. Kaya umuurong yung iba. Winawalang ya eh. So, dito nagtagumpay na naman sila. Medyo nawala yung mga maisog rally dito. At ang nangyayari is sa abroad. Sa abroad nagkakandak ng rally. At ang ginawa naman sumunod, yung pag-freeze naman ng account ni Quiboloy. Nakita siguro nila, baka si Pastor ang nagpipinance ng mga rallying ito. So, ang pinag-initan, yung account naman, yung ari-arian naman ni Pastor. Di ba? <clears throat> Kasi iisipin mo, sino nagpipinance dito? Sabi naman ni Pangulong Duterte, PRRD, marami tumutulong, marami palang mayayaman talaga sa Davao. Sa Davao at sa Mindanao, maraming mayayaman na tumutulong. Siyempre, ang paghihinalaan nila unang-una, si Quiboloy. No? Dahil ang lawak na pala ng KOJC sa buong mundo, international, at lalo na sa Amerika, patuloy na lumalawak yung religion ni Quiboloy o ng KOJC sa Amerika. Kaya galit na galit din ang Amerika sa kanya. Kasi yung mga ibang religion doon, eh, natatabunan, naglilipatan yata kay Quiboloy. So, yung miyembro nila nawawala, at the same time yung pera, <laughs> mga abuloy ba? <laughs> Diba? Kumukonti. So, gumawa sila ng hakbang. Kaya nga binuhay yung kaso ni Quiboloy doon sa States. So, ganyan po ang nangyayari, no? And then, eto na. Yung pag-take over. Alam nyo, naisip ko, kaya siguro pinalitan lahat ng kapulisan sa Davao. 'Di ba yung mga pulis ni Mayor Baste? Eh, inilipat dito yata sa Maynila o sa Luzon. At yung ibang taga Luzon dito na pulis, dinala doon sa Davao. So ito planado siguro. Kasi <clears throat> itong paglusob sa KOJC, sabi nga ng report ng GMA, 3,000. Akala ko nga, 2,000 lang, libo lang. Pero may nagsasabi 2,000, may nagsasabi 3,000.
Siguro ito'y planado na, kaya pala pinalitan ng kapulisan ang Davao. Eh, meron silang balak na sakupin itong pag-aari ni Quiboloy. <clears throat> At ito ngang last time na nangyari, nakaraang araw, binubuli nila at ang plano siguro nila, galitin nila yung mga tao doon para lumaban. Ano? At once na lumaban, magkakagulo, magkakamatayan, mayroon ng dahilan ang mga pulis para i-take over nila yung teritoryo o pag-aari ni Quiboloy. Ngayon, andun pa rin sila. Siguro wala silang makuhang dahilan. Wala pang dahilan para i-declare nila na sasakupin namin itong lugar na to. Hindi pa sila makapagtanim ng kaso. Yung literal na ibabaon talaga nila yung mga armas. Halimbawa, maraming armas. Ibabaon nila sa lupa. At kunyari, nahukay nila. Sabihin lang nila, may nagtip sa amin. Maraming ibinaon na armas dito. Ganun lang. Naalala ko ngayon kay Teves. Di ba may hinahukay silang armas sa compound o sa property ni Teves? Kaya ano eh, yung mga ganong nangyaring assassination kay Degamo, medyo dati pinagtatanggol ko pa. <laughs> Pinagtatanggol ko pa eh. Anak ng teteng oh. Hayop na bu. Matindi, malupit. So itong mga to, parang <clears throat> kailangan nilang magawa ito para tuluyang mamatay ang puwersa ng mga Duterte. Kahit na nga ano eh, mga supporter lang eh. Pero syempre yung kilala naman. Kagaya ni Banat By, Harry Roque, yung sila Badoy, sila Ka Eric, sino pa? Baka si Jay Sonza, nanganganib na nga rin daw eh, sabi nila eh. Baka biglang kunin si Jay Sonza eh. Ewan ko yung mga Banateros, nanganganib din yan. Baka bigla silang kunin at ewan ko ako. <laughs> Pero hindi naman siguro papatol sila sa akin. Hindi naman tayo sikat. <clears throat> So lahat yan. Lahat yan. Gusto nila patahimikin. Gusto nila gurgurin. <laughs> Sabi nga ni Maharlika. Gugurgurin lahat nila ng, kumbaga lahat ng humarang. Talagang titirahin nila.
Grabe. Malupit. Kaya hindi akalain siguro ni VP Sara na ganito pala ang pag-uugali nito ng pamilya na to, no? Napipil ko, nararamdaman ko, sising-sisi ang ating Vice President. Sobrang nagsisisi. At baka nga nahihiya pa siya dahil itinaas pa niya yung kamay nito. Sa speech niya, ilang beses niyang pinagmamalaki. Ano? Ilang beses niyang pinagmamalaki nung kampanya. Sabi ko, <clears throat> matindi, malupit. Iba talaga itong tama ng amats ng pulburon. Ganyan yung nagiging... At the same time, yung propaganda ng US kontra China, ginagamit ang Pilipinas at pumapayag naman siya na gamitin din ng Amerika. Ang ating presidente pumapayag naman. Ito ba'y makakatulong sa ating bansa o makakatulong sa kanya? Kasi labanan na po ng propaganda ang China and US, no? Pag may escalation nangyari dito sa China Sea, kasangkot ang Pilipinas, pipick upin agad ng mga international news. Propaganda po ng US yon. Ang gusto ng US, maging masama sa paningin ng buong mundo ang China. Parang malaterorista ang pag-uugali nila, ganon. Ganon yon. Gamit ang bansang Pilipinas, gamit ang presidente ng Pilipinas, sa kung ano man ang usapan nila, eh kanila na lang yon. Nasa kanila lang yon. Hindi natin alam. Pero sisiguraduhin ko sa inyo, may pakinabang doon si BBM. Yung sinasabi ng yung dalawang pumunta rito, yung negro saka yung opisyal ng US, may pledges na $500 million. Yun po, hindi pa i-request pa po sa Congress ng US yun. Hindi. Actually, April pa yata sinabi yun. Binanggit yun. At nung nagpunta rito yung dalawa, Parang ano yan eh, pinuno ng kasundaluhan dun sa US. Ano bang tawag doon? Dito kasi Department of National Defense. O baka Defense Secretary, yung negro. Tapos yung isa, si Tony Blair ba yun? O, official naman ng Biden administration yon. At nangako magbibigay ng 500 million. Yun daw ang pinaka pabuya sa atin para sa propaganda nila. Remember yung propaganda nung US laban sa China nung pandemic. Inamin yan, di ba? May umamin at naging trending yan. Talagang gumagawa ang US ng propaganda. At ganun din, nagbabayad din sila sa mga media international, bawat bansa. Noon ngang gera ng Ukraine, Russia, pag ilang beses ko napanood ang news ng GMA, pabor sila sa Ukraine. Tas yung sa pagbabalita nila, pinalalabas nila na masama yung Russia. So ano to? Propaganda rin po ng halimbawa EU, US laban sa Russia. So talagang yung media rito nagagamit. Talagang business is business preposition. Negosyo lang. Negosyo lang, bay. Walang pakialaman. Kasi kukuha lang sila ng attack dog, kagaya ni Risa Hontiveros. Maaatake na nila ang Duterte. Eh ayaw nila sa Duterte. Eh kaibigan ni Xi Jinping. <laughs> Di ba? Kuha lang sila ng trilyanes dyan. Aatake na sa Duterte yan. Ginagawa nila, pasamain nyo ang Duterte. Dito naman sa China, pasamain nyo, Pilipinas, o Bongbong, pasamain nyo ang China. Binubuli kayo, hinaharas kayo, winawalang ya kayo. Pero wag kayo, yung palang barko natin ang umaano, para kunwari inaapit tayo. Manood kayo TikTok. Nandoon, marami sa TikTok. Na tayo pa yung dumidikit, tas sila lalabas na masama. Tayo yung inaapi. <laughs> Sa TikTok, mag-analyze din kayo. <clears throat> Panoorin nyo yung mga video doon. Oh, tas saka kayo mag-decide. Tapos saka kayo pro-China yan, eh, pro-China. Mga tanga kayo. Wala kayo utak. Mga tanga-tanga kayo. Propaganda ng US yan. <laughs> Mga tanga-tanga kasi kayo eh. Kayo nag-iisip eh. Ang iniisip ng Dating Pangulong Duterte yung makabubuti sa ating bansa, yung makabubuti sa bawat Pilipino. Yun ang iniisip ng ama at ng ina na kung ano yung mapapabuti, makakabuti sa kanilang mga anak. Kasi ang presidente dapat sumisimbolo yan bilang tatay natin na kanyang nasasakupan, na kanyang under, no? Ngayon, kay BBM, nakikita nyo ba yan? Sumisimbolo ba siya bilang padre di pamilya ng bawat Pilipino? Kung ganyan ang kanyang layunin, mithiin, dapat ang iisipin niya, kailangan yung mga hakbang niya, mga desisyon niya, ito ba'y makikinabang ba ang bawat Pilipino rito? Ito ba'y makikinabang ba ang bansang Pilipinas? Nalagay nga sa alanganin sa gera eh. So ano iniisip? Tayo bang mga Pilipino? Iniisip niya ba ang bansa? O ang sarili lang? See you next time.